Hello, good afternoon, good afternoon. So ito ay, nakikita nyo ba ito? Ito ay buto ng langka. So sa probinsya, ang mga buto ng langka ay hindi namin tinatapon ng basta-basta. Ito ay nilalaga pa namin para may kutkutin kami, libangan na parang kastanyas. Ayan. Nalaga na to guys. Ayan o. Parang kastanyas nga to. Alam mo yung mga kastanyas na ginasanlag-sanlag nila sa kalahay, o iba nga nilalagyan ng mga buhang-buhangin dyan. Tapos kakainin ito. Ayan o, mabalat. Ayan, malabo siya. Mm. Ito yung buto ng langka. Hindi namin to basta-basta tinatapon. Yung mga, mga hinog na langka. Pag tinatanggal nyo yung langka mismo, yung laman, huwag yung itapon yung buto. Mapapakinabangan pa to. Sa amin, napapakinabangan namin to. Isang libangan na habang nanonood ng T V, parang mani na may kinukutkot ka habang may ginagawa pa, upo-upo, relax-relax ka dyan sa iyong upuan. Mm. Kaya grupo kayo, habang nanonood ng T V, yan, buong pamilya pwede magkutkot nito. So, laga-laga ng langka. Yan lang po guys. Ayan, ito ay mapakinabangan. Mm. May nagbigay kasi sa akin hinog na langka. So, ayan, papakinabangan namin. Bye-bye!